Dad, excited na ako sa pagdating ng ating anak. May ibabalita daw. Parang alam ko na pero hintay ko pa rin ang pagbabalita nila.
Chill ka lang dyan.
Ba't wala pa sila?
Huwag kang mainip at darating din yun. Huwag kang masyado excited. Baka kung mapano ka pa dyan. Pinakikita mo kagad, di pa binabalita, natutuwa ka na. Hintayin mo munang sila ang magsabi sa'yo ng magandang balita.
Tagal naman.
Masyado mainipin. Huwag masyado mainip. Darating din yun. Oh, ayan na.
Hi, Mami, Daddy. Sorry po, late po kami. Sinundo ko pa po kasi si Sarah. Medyo traffic po. By the way po, kamusta po kayo?
Ito, in love pa rin sa mami mo.
Pasensya na po ha, Tito, Tita, natagalan po kami. Excited na po ba kayo sa good news namin?
Oo. Ano ba yung good news?
Magkaka-baby na po kami. At magkakaapon na po kayo.
Oh, kita mo?
Sa'yo,
Oh, magandang balita, di ba?
Ay, salamat. Oh,
Baby boy po, Tita, Tito. Pati naisip po namin na isunod po sa pangalan ni Tito Efren po. Maraming salamat po sa suporta.
Ang bilis niyo namang nalaman ng the baby boy pala. Eh, ilang buwan na ba?
Mami, Daddy, we decide na mag-adopt na lang kami ni Sarah. Actually po, pinuntahan po namin yung bata kanina.
Oh.
Alam mo, Daddy, ang gwapo ng baby. Manang-mana sa ating dalawa.
Siyempre.
Eh, boy. Adrian, paano magiging mana sa inyo't kamukha ninyo yan eh? Hindi naman sa inyo nang galing. Hindi naman natin kadugo.
Mami.
Ano ba yan? Eh, boy, nahihibang ka na ba? Anong kalokohan to?
Mami na.
At teka muna, bakit naman wala ba? Hindi ba siya magkaanak?
Ma, enough. Idea po namin to ni Sarah. At saka maayos naman po yung batang kukunin namin. Please, Mami.
Oh, pakinggan mo yung bata.
Ay, naku.
Inuuna mo yung, oh. Ayan na naman.
Nahihibang na ito mga batang ito.
Oh.
Ayoko nga, hindi ko kadugo.
Oh, Mami, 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 wag mairali na init ng ulo.
Tapos tatanggapin ko sa pamilyang ito. Bakit naman kasi ikaw, Adrian? Kumuha ka lang ng magiging babae mo, may problema pa, abnormal pa.
Tama na, tama na.
Ay nako, huwag mo akong pagkaganyan eh.
Pakinggan mo yung, ikaw naman, masyado mainit ang ulo.
Okay lang, babe. Mukhang hindi din naman tayo matatanggap ni Tita tsaka yung desisyon natin. Alis na lang ako. Okay lang.
Ay dapat lang, hindi kita talagang tatanggap. Umayos ka na sa pamamahay ko. Walang silbi.
Naku, ano ba yan?
Hindi ka nakikinig sa anak mo. Pinabayaan mo na sana magsalita. Inuna mo yung init ng ulo mo.
Hindi.
Lagi na lang, hay. Cool ka lang.
Ewan ko sa'yo.
Hoy! Saan ka pupunta?
Wala! Alis ako! Galit ako!
Hmm?
Babe, wait lang.
Baka tama talaga si Mami. Hindi talaga tayo yung para sa isa't isa.
Huwag mong isipin yun. Babe, ako nang bahala magpaliwanag kina Mami. Huwag ka nang umiyak. Ayoko nakikita kang umiiyak. Sorry. Kung ano man yung nasabi ni Mami, sorry, ako na yung humingi ng tawad. Ang mahalaga, nasabi na natin at masaya tayo sa desisyon natin dalawa. Okay?
Hindi ko alam, babe, pero ginawa ko naman lahat eh. Tinanggap kita. Ikaw yung pinili ko, pero bakit ganun? Ano pa bang kulang?
Walang kulang. Ikaw, sapat ka na. Okay? I love you. Hmm?
Mami, mami! Huhu!
Tama na, dito ka.
Ikaw pa.
Sumunod pa.
Shh! Ganyan na ba talaga katigas ang dibdib mo? Ganyan na ba talaga katigas ang puso mo? Hindi mo na binigyan ng kahiya yung anak mo. Pati yung manugang mo, binabastos mo.
Hoy, tama na, Epoy. Narinig ko lahat. Hindi ako bingi.
Tingnan mo ikaw, pag nagagalit, Epoy ang tawag mo sa akin.
Ay, ganyan talaga.
Hindi mo na ako tinatawag. Akin na yung kape ko dyan.
Magkakape pa.
Eh, ayan, oh, eh, kape natin.
Tubig na lang.
Tubig-tubig ka dyan. Ang taray-taray mo.
Pag-tubig na kape.
Kaya hindi ka ma... Naku, Diyos ko, kung alam mo lang. Kaya hindi ka ina-approach ng anak mo eh.
Hoy, Epoy, ako ang nabastos dito.
Nabastos ka dyan.
Yan anak mo ang pagsabihan mo. Kukuha lang ng babae.
Ako na naman. Tinan mo, ako na naman.
May problema pa? Abnormal?
Shh. Hindi abnormal yun. Ikaw. Kaya ka ganyan eh. Kaya hindi ka ina-approach ng anak mo. Kailan ka ulit kinausap ng anak mo? Tapos pagka sa akin nag-open up, tapos sasabihin mo sa akin ngayon, ako kumausap, ako lagi magsasabi. Apa, mami, bago-bago naman.
Aba, eh bakit? Dapat lang.
Ano ba sasabihin mo?
Anong dapat? Now, you listen na. You listen very well. Ako, matagal ko nang alam na hindi sila magkakaanak. Ikaw ngayon pa lang. Anak mo. Oo. Si Adrian ang may problema.
Ano?
Kita mo ngayon. Si Adrian ang impotent. Oh, natatandaan mo yung si Mika.
Si Micah.
Si Mika, kung sino man yun. Di ba girlfriend niya yun? O ano nangyari? Di ba iniwan? Bakit? Kasi inamin ng anak mo na hindi sila magkakaanak, na hindi kayang bigyan ng anak yung... Oh, ano nangyari? Iniwan ng anak mo. Tapos ngayon, andyan si Sarah. Tanggap yung anak mo. Anong ginawa mo? Binastos mo pa. Ikaw talaga. Kundi lang kita mahal.
Eh, wala akong alam.
Yun na nga eh.
Hindi ko alam.
Oh. Now you know.
Kung anak ko ano sinasabi sa akin.
Now you know. Hala,
Ngayon mo lang ito sinabi.
Eh, paano nga hindi ka na? Lagi kang busy. Lagi ang taray-taray mo dito sa bahay. Oh. O ngayon alam mo na. Ha? Tana, tana. Oh, sige, sige.
Sinasabi ng anak ko sa akin.
Oo, nandyan yung mga bata. Baka marinig ka. Tana, tana.
Diyos ko, wala akong kaalam-alam.
Oh. Now you know. Hindi pa huli ang lahat, honey. O mami. Alam mo naman marami akong tawag sa'yo, hindi ikaw marami kang tawag sa akin. Hindi pa naman huli. May time ka pa. Kausapin mo mamaya, ha? And this time, huwag kang magtataray, ha?
Papatawad kaya ako ng anak natin.
Oo naman. Oo naman. Akong bahala, mabait naman yung anak mo. Yung manugang mo, intindihin mo. Binastos mo. Okay?
Sabihin natin.
Sige, sasamahan kita. Okay, tapusin muna natin yung kape.
Mami, Daddy, una na po kami ni Sarah. Tsaka na lang po tayo mag-usap kapag okay na po ang lahat. Tara na.
Adrian, anak, sandali. Gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo.
Alam ko na lahat ang buong katotohanan. Patawarin niyo ako kung nabigla ako. Hindi ko kasi alam. Hindi ko naiintindihan. Magsalita ako kayo ng hindi maganda. Sarah, patawarin mo ako, ha? Ngayon ko lang nalaman na napakabuti mong asawa sa anak ko dahil tinanggap mo siya ng lahat-lahat. Minahal mo siya kahit alam mong meron siyang kapansanan. Tinanggap mo siya kahit alam mo hindi magkakaanak ang anak ko. Patawarin niyo ako.
Mami, okay lang po yun. Saktan lang din po talaga ako kanina. Pero pangako po, Mami, okay na po ako.
Salamat ha.
Pati lahat po gagawin ko para sa anak niyo. Kasi mahal na mahal ko po si Adrian.
Salamat, Sarah.
Maraming salamat, babe. Mami, salamat sa inyo ni Daddy, ha. Sana magsimula po tayo ng bago.
Oo naman. Sisimula ulit tayong bago. Alam mo namang mahal na mahal ka namin ng mami mo. Ikaw yata nag-iisa kong anak. Gwapong gwapo. Di ba?
Na ngayon magiging dalawa na kasi andyan na si Sala. Tatlo pa nga kasi kakaapo na kami. May isang request lang ako sa'yo, sa inyo.
Ah, ano po yun? Sige po.
Pwede bang puntahan natin yung aming magiging apo kasi gusto kong makita.
Ah, sure po.
Pwede ba?
For sure. Gusto na din po kayo makita ng bata. Tara po, Daddy.
Excited na ako makita siya. Tara, tara na.